sa Rest House. Salamat po. And ipapakilala nga pala kita kay Dayan. Siya yung mag-o-orient sa'yo ng mga dapat at hindi mo dapat gawin. Okay po. Tara, sumunod ka sa akin. Oh, ay na pala si Dayan eh. Tawagin ko lang ah. Miss Dayan? Yes. Oh, bakit ganun na suot mo? ano ba yung bago mong uniform ngayon? Tsaka nakakapagtrabaho ka ba ng maayos? Nakapalda short ka? Ay, by the way, um, Diane, I would like you to meet Jam. Siya yung bago nating caretaker dito sa rest house. And according to mommy, ikaw nang bahalang maglibot-libot sa kanya ha. Tsaka be nice to Jam kasi bago lang siya dito. Oo, ako nang bahala dyan. Huwag mo kalimutang i-orient siya sa mga bagay na dapat niyang gawin ha. Baka makalimutan mo eh. Oo na, ano ka ba? Paulit-ulit ka. Ako nang bahala. Um, uh, magandang umaga po. Magandang umaga. Sige, umpisan mo na yung trabaho niyo, ah. Mauna na ako. Oh, sige. Oh, jam. Ikaw na bahala. Ha? Sige, ma'am. Salamat po. Good luck. Saan ka ba kasi galing? Sa probinsya ko, kakaluwas ko lang po dito. Oh, kaya pala ganyan yung tsura mo, no? Sino bang kumuha sa'yo? Si Miss Maika? Pati ba naman bakla kinukuha niya? Saan yung mo? Mas makapal pa yung kilay mo kasi sa akin. Anong alam mo? Ha? Maalak ko magkudkod ng banyo siguro, pati yung di mo alam, no? Ah, yun lang po ba? Kayang-kaya ko po yun. Lahat po nang pwedeng ipagawa. Kayang-kaya ko po. Parang matagal na po kasi ako dun sa pinanggalingan kong trabaho. Uh, Kayang-kaya ko po yun. O, oh, matagal ka na pala dun eh. Ba't ka umalis? Siguro, minamanyak mo yung anak ng amo mo, no? Eh, nagnakaw ka. O oh, hindi po, uh, sa katunayan po, umalis po ako dun kasi nagsara po yung dati kong trabaho. Oh, I see! May dala kang malas! Eh, hindi naman kami idadamay, ha? Baka pati kami mawala ng trabaho dahil sa kamalasan mo. Hindi naman po siguro, ma'am. Paano po, Miss Saan ko po ba ipapatong yung mga gamit ko? Hindi mo pa rin ba talaga alam? Sa bagay, wala ka namang alam, di ba? O, oh, akala ko ba sanay na sanay ka na? Eh, ba't kailangan pa kitang itour? Ano bisita? Eh, ang nabi ko kong ginagawa na, pakaabala mo! Doon ka na nga! Malis ka na dito sa harap ko! Erit ang pagmamukha mo! Kakang ah, isa Ma'am, pasensya na po, may tinapos lang po ako sa taas. Ah, hmm. uh, andito na po pala yung mga pagdaan galing Ramsey. Ano po bang gusto niyo, Ma'am? Anong atin diyan? Ah, uh, mayroon po tayong lentil silog, chick silog at saka bangus silog po. Kahit bangus silog na lang. Ah, <laughs> sige po. Ito po, Ma'am. Sarap po 'yan. Thank you. Sige po, maunang na po ako, Mama. Salamat po. Miss Daya, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Oh, by the way, sabi nga pala ni Mami ayusin mo daw yung mga food sa baba ha? kasi yung mga tauhan nagugutom na. Kailangan na nilang kumain. Ano oras na rin? Gawin mo yung inuutos ko ha. Hoy, Jam! Ano, napakatagal mo. Isang oras ka na dyan naglilinis. Patapos na rin po ako. Sige po, sunod na rin po ako. Ay, patapos na? Anong susunod? Ngayon nagawin mo na yung pinapagawa daw ni Madam? Ito na po, patapos na po. Naglilinis na po ako. Ay nako, napakatagal mo. Paninang kanina pa yan. Sige po, susunod na rin po ako. Ay nako, anong susunod? Gawin mo na ngayon. Sige po, Miss Diane. Anong Miss Diane? Tawagin mo ako, Madam. Okay po, Madam. Yan, matuto ka. Bilisan mo mga pirigag. Gawa mo, ha? Um, sir, kape po muna kayo, sir. Ito po, pinagdimpla ko po kayo ng kape. Direkde ka mo ba yan ang masabon? Ay, naku, sabi kasi ni Madam, hindi po pwedeng sa inyo matamis, eh. Ay, kung mo lang sasabihin tayo na nanakakala. Um, sige po, sir. Tatagdagan ko po. Wait lang po. ako, oh, madam. Nandito ko na pala galing yes. Indonesia. O, oh, hindi. Eh, pararating ko lang kahapon from Indonesia. Yes. Grabe, madam. Ang ganda naman ng bag nyo. oh, ano? Oo, oh, no. oh, oh, naman, madam. Yan. Di ba kakaiba, no? Hmm. Grabe, ang ganda ng design. Madam, yes. huwag niyo akong kakalimutan, ha? Pag nagsawa na kayo dyan. O oh, sige. Pag sasawaan ko muna, gagamitin ko muna. Ikaw ang maiisip ko. Pag-sawa na ako. Thank yes. you po. Hmm. Nga pala, madam, may chika ako sa inyo. Ano yun? Ay, nako, nakaka-stress talaga. Yang inyong anak anak-anak na si Jamaica, nako. Okay. May hinay yon bago si Jam. Napakatamad. Nakaka-stress. Si Jam? Bakit nang naririnig ko naman sa iba? Kay Micah, masipag na. Sa ka mabait. Ako, madam. It's mm -hmm. a no for me. Alam mo ba, naririnig ko yung tuwing madaling araw, nanonood pa ng kay drama Nako, tanghali na gumising, tapos nang gawain dito. Ito ba yan? Ako, madam. Totoo to. ika ko lang kay, ano, Micah. Kasi alam ko ay masipag nga siya. Yun ang sinasabi. Tapos may ganyan palang kwento na napupuya yan panonood ng mga drama sa cellphone. Okay. Sige, uh, pag-aaralan natin yan. O, oh, kumusta ka naman? Okay ka naman sa work mo? Oo, madam. Nakaka-stress lang talaga yan. Ay nako, tapos na lahat ng gawain dito. Bago pa siya gumising, wala na siyang gagawin. Napakatamad, masyadong nakaka-stress madam. Ay, pag ganyan ng mga empleyado, hindi natin kailangan. Kasi syempre, maapektuhan din yung business natin. Sa true. So, dapat nakaparehas mo na masipag, di ba? Tama, madam. Oh, sige. Ang ganda mo ah. Ang ganda mo siya uniform. Buti lagi mong sinusot ng ating uniform. Maganda para sa mga customer natin. Yan. Okay. O sige, uh, tatapusin ko lang itong aking ginagawang check-up. mag issue tayo para sa mga suppliers natin. Okay. Okay ka lang ba Jan? Oo naman, madam. Okay. Mamaya ko mo naman ako ng coffee, ha? Yung brood ang gusto ko, ha? Please. Sige po. Sige. Okay. Jam? Um, yes, oh. ma'am. Ah, uh, mamaya pagkatapos magtimpla ng kopi, puntahan mo ako sa opisina. Ah, uh, kausapin ka na kita sandali, ha? Sige po, mama, Walang problema. Sige, bye, bye Sige po. Ano, dumating na si Micah. Mami, ano pong nangyayari dito? Oh my God, buti dumating ka na. May mga concern na akong nare no? May kwento si Dayan. Si natin... Dayan na naman po. Okay, alam mo na si Dayan na ano natin, na masipag dito sa atin sa resort. Mami, si Dayan po ang dahilan kung bakit nauubusan tayo ng tauhan dito. Si Dayan din po ang dahilan kung bakit umalis sa mga empleyado natin dito. At ngayon naman si Jam. Si Jam na mabait. Masipag. Desidido sa trabaho. At higit sa lahat, si Jam na may galang. May galang sa, sa kanyang amo. Ganon? Bakit iba ang kwento ni Dayan? Ang kwento ni Dayan, ah, napupuyat daw si Jam, panonood na mga teleseryo mga drama sa cellphone. So, ngayon naman, ang kinuos niya, sabi mo, may ka, na si Dayan ang ganon ng ugali. O, Opo, Opo ba mami. yan? Opo. Mahirap man pong paniwalaan, pero alam ko po ang lahat. Alam ko po na binabaligtad niya si Jam. Kasi alam ko po na maaga pa lang gumigising na si Jam para magtrabaho dito sa ating rest house. Alam ko rin po na siya yung todo kayod para mapaganda lang tong rest house natin. At alam ko rin po ang mga ginagawang kalokohan ni Dayan dito sa rest house natin, Mami. Ano nun? Para iba lumalabas, no? So parang kwento-kwento lang pala talaga ni Dayan. Gumagawa siguro siya ng mga pamamaraan para siyang sumikat at siyang magaling dito sa ating resort. Gano'n naman pala, napakasipag naman pala ni Jam. Salamat po. Sorry Jam ha, um, nakinig ako sa sinasabi ni Dayan. Pero dahil siyempre ang aking anak-anak, ang aking pagkakatiwalaan, so ngayon Maika, dahil ikaw ang nakakalam ng resort natin, kung ano yung desisyon mo at makakabuti sa resort natin, at sinasabi mo na magaling si Jam, yun na ating paniniwalaan at ikaw na bahala. Okay, may kaanak, anak uh, ikaw na bahala sa pagpapatakbo ng resort at kung sino pinagkakatiwalaan mo, ikaw na ang bahala magdesisyon. Okay? Okay po, Mami. Thank you po. Salamat po, Mami. Okay, John. John Ingat. Sumama ka sa akin. Thank you. Po. Miss Den, pwede ba tayong mag-usap? Ano naman? Buong akala mo siguro, hindi ko alam mga kalokohan mo dito sa rest house, no? Kung nung una, pinalagpas ko pa lahat ng ginagawa mong pagmamaltrato sa mga empleyado ng rest house na to, pues ngayon, hindi na. Hindi kita kitaan ng pagbabago. At ngayon, si Jam naman ang pinupuntirya mo. Hindi ka na mahihirapan pang utusan ng kapwa mo empleyado kasi tinatanggal na kita sa trabaho mo. Pwede ka na mag-impake. Ang kapat tanggalin ako sa trabaho? Ano ka ba? Amo ka ba? Eh, di ba? Ang ka lang naman. Ang yabang-yabang mo. Dati ka lang naman mahirap kung di ka lang inampon. Wala ka sa posisyon mo ngayon. Alam ko namang inggitera ka. Kasi tingnan mo itsura mo. Di ka makapag-ayos. Mas maganda pa ako sa'yo. Hindi mo na kailangang ipumukha sa akin na ampon ako. For your information, sa akin pinagkatiwala ang rest house na to at may karapatan akong tanggalin ka sa trabaho dahil first of all, hindi mo naman pinagbubutihan ng pagtatrabaho mo dito eh. Ano bang ginagawa mo dito? Nagmamarunong ka. Hindi ka naman amo. Tandaan mo, empleyado ka lang rin na pinapasahod ng mami ko. Kaya ngayon pa lang, mag-empake ka na. Huwag mo na akong paalisin. Kasi pusa akong aalis. Kala mo kung sino ka. Gitera ka lang naman. Good for you. Sige, umalis ka na. Ano na nga?